Hello po mga kahagis, magandang umaga po. Kahagis T V po. Uh, bali po adventure po tayo. Ito, kauna-unang adventure po natin sa month of March. March one po ngayon. Ramadan ka rin po sa mga kamusliman. Uh, bali po ano ngayon, uh, Ramadan. Uh, so naging, naging busy po tayo ng mga ilang buwan sa pagtakbo marathon. So hindi po tayo nakapag-fishing kasi oh, pangit din yung forecast nung nakaraang buwan. February, mga pangit po yung forecast nila. So itong March, maganda. So ang di lang ho natin na ang di lang ho maganda is mahangin. Pagpunta ko dito, mahangin eh. No choice ho tayo. Kung didiretso natin ang ating adventure, mga kahagis. Mahangin ho. Kahit mahangin ho, hanap po tayo ng spot ng area na kung saan tayo makakahuli. So dito, napakalikot ho ng dagat. Ang hangin po nandito sa kaliwa. Awkward ho tayo dyan. Kung hagis ho tayo dyan, so medyo napipigil po yung uh, paghagis ho natin. Ibig sabihin, yung casting is medyo nakokontra ng hangin. Instead na mapapalayo is uh, nalilimitehan lang ho. Ang layo. So dito ho tayo naghahagis sa kabila. Dito, hanap po tayo ng area kung saan ho tayo makaka-strike ho mga kahagis. So never give up na ho to. Nandito ho tayo. Continue adventure ho natin, Kahagis T V po. Anong lang para sa atin yung ano, yung hangin. Kasi po uh, part na ho talaga ng isang part ho talaga ng uh, sa fishing ang hangin or sa dagat. So hindi natin pwedeng mapigilan yan. So ang gagawin ho lang natin, didiskarte na lang ho tayo kung saan tayo makaka-strike mga kahagis. So continue fishing ho tayo. Uh, enjoy lang ho natin, Kahagis T V po. Sige po, tayo na po. Okay po mga kahagis, testing ho muna tayo ngayong umaga kasi po nasa, parang nasa top water ho sila. So gamit po natin ngayon medium light. Check ko lang ho natin maigi kung nakahook ho siya. Kasi medyo malabo na mata natin. Sorry po. So testing ho natin. So gamit po natin si Aurora. Casting po muna tayo, top water. Subukan ho natin kung meron. Medyo maluwag. Medyo maluwag po. Kailangan itotono ho natin ito. Pag masyadong maluwag at pag may humila, eh talagang mahihila. Try ho natin dito. Kasi may naglalaro kanina mga isda sa top water. Dito sila.
Ayun, strike. Strike ko. Strike agad. Ayan. Oh, ano kaya to? Ang dami, nandun sila. Uy, talakitok. Uy, talakitok oh. Uy. Mga kahagis, oh, talakitok. Maano pala rito? Okay dito. Dito tayo. Tayo natin dito. May mga talakitok po dito, mga kahagis. Mga talakitok po agad tayo. Casting po. Dito sa bandang to. Dito sa banda to. Sana po makaano tayo dito. Marami. Ayun, ang dami nila. Ayun, ang dami nila, oh. Ayun, habol. Oh, strike. Strike, oh. Mga kahagis, oh. Ang dami nila rito. Nandito sila. Talakitok na naman, oh. Ay. Talakitok, mga kahagis, oh. Dito. Uy, salamat. Thank you, Lord. Tayo po yung magkakasting na lang. Ah. Talakitok, mga kahagis, oh. Oh, talakitok na naman tayo. Early bird. Early bird, mga kahagis. Early bird. Dito tayo kasi mahangin sa kabila. Tamang-tama dito. Stay tuned po. Uh, likuran. Kasi tama-tama po yung pwesto natin. Nandito sila. Ayun. Oh, strike agad, oh. Ah. Oh, mga kahagis, oh, strike agad, oh. Talakitok na naman. Nandito sila, oh. Oh, talakitok na naman po. Oh. Although bata pa, pero okay na ang size niya. Talakitok na naman. Hawak. Ito. Huli na. Ayun. Huli to. Mm. Talakitok. Mm. Ah. Oh, malaki to ah. Uy, ang laki. Talakitok mo. Talakitok. Uy. Nice strike. Talakitok. Dala-dalawa. Oh, talakitok po, mga kahagis. Talagang nilunok niya. Oh. Bubunot. So, ingatan lang ho natin yung ating treble hook. Baka maputol. Pumasok pala sa loob. Yun siya, oh. Yes. Naku, pipingat. Pingat. Sorry. Pipingat ko tuloy.
Hmm. So, kailangan nahawakan natin na maayos ito. Kaya, yun. No Robel. Hmm, yan sinasabi ko eh. Pagka no Robel talaga, yan lang natin lumayo. Kumagat. Yan, nahabol nila oh. Yun, strike. Strike oh, strike. Oh, strike. Sumabit. Ayun, strike oh. Strike oh. Nora, nora ha. Ito oh, mga kahagis eh. So, medyo na ho tayo. Alarga. Hold natin. Ito yan eh. Yun. Yan oh. Sinasabi ko sa inyo oh. Yun oh, laki oh. Lapu-lapu. Woohoo! Woo! Woo! Oh, lapu-lapu oh. Mga kahagis oh, lapu-lapu. Ah. Wah. Lapu-lapu mga kahagis. Sus Maria, Sus Mita Sen. Nakalapu-lapu tayo. Ganda oh. Lapu-lapu. Natin to. Yan, lapu-lapu oh. Ay, Sus Mita Sen. Thank you po Lord. Lapu-lapu po. Medyo inalak ho natin yung ano, medyo close ho natin yung knob kasi pang, kasi nga po nasa gilid-gilid. Kaya ko pa nakikita itong mga lapu-lapu ito eh. Umaatake eh. So ingat-ingat lang tayo baka mahulog naman. Ayan. Okay na po. Nandito sa gilid. Sa gilid. Gigiliran natin ulit. Nandito sila sa gilid eh. Yun. Strike oh. Strike oh. Ayan oh, nasa gilid. Ayun oh, lapu-lapu oh. Woohoo! Lapu-lapu na naman. Lapu-lapu. Mga kahagis oh. Oh, nakakadalawa na tayo. Oh, lapu-lapu. Gigiliran lang ho natin yan. Oh, ha? Okay, lapu-lapu na naman. Lagyan sa basket. Hmm. Ay, kasarap.
Hmm, strike. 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 Strike oh. Oh, talakitok. Talakitok. Woohoo! Woohoo! Talakitok oh. Sumabit sa gloves ko kaya matagal. Sumabit ko sa gloves. Hello po mga kahagis, magandang umaga po. And welcome po sa ating channel, Kahagis T V po. And for today's episode po natin, first uh, day po ng adventure po natin sa buwan po ng March. Then ito po yung mga nahuli ho natin. So ito po yung mga nahuli ho natin ngayon. Ngayong araw ng buwan po ng March. Uh, bale po Ramadan ho dito ngayon. So ito po yung ating mga nahuli. Ayan po, may mga lapu-lapu, talakitok, then nora-nora po. So bali yung nahuli natin tong lahat na to kaninang mga bandang uh, six, start tayo na six hanggang nine thirty, naglakad po tayo pabalik. Then ito po, ten, ten o'clock na. So pauwi na ho tayo. So ito lang po yung nahuli ho natin. Gawa ng pagdating ho natin dito is napakalakas ho ng hangin mga kahagis. Ang lakas ho ng hangin. Hindi ho tayo pwedeng maghagis mismo dun sa uy, tubig. Mismo sa spot ho na usually na hinahagisan ho natin kasi oh, awkward ho yung ano, paghagis nyo, kinokontra ng hangin yung jig o yung lure ho ninyo, hindi ho mapalayo. So ang ginagawa ko, sa likuran ho ako nagpunta. Doon ho ako naghagis ho, parang makahuli ho tayo. Then ano po, uh, problema ho noon, hindi ho natin check sa website kung ano yung condition ng weather. Ang tiningnan lang ho natin sa website is yung fish activity po. So sa fish, fish activity naman po is uh, excellent, eighty-eight percent po. Yun nga lang ho, yung hindi nga ho natin na-check yung sa forecast ng uh, ng tide ay ng ano ng uh, ng wind. So medyo mahangin ho talaga. So at least nakahuli ho tayo nito. Ayan, ayan. Hugasan ho natin yan, din uwi na ho tayo. Ito yung mga nahuli ho natin ngayong araw. So okay na okay na ho yan. Pangsabaw ho natin, pang, uh, pang, pang, pambigay, at saka may, oh, may pangulam na rin ho tayong araw. Sariwa-sariwang isda ho mga kahagis. So uh, unang adventure po natin ng March of uh, uh, first day ng March. So Ramadan Kareem po sa mga Muslim po. Bali po ano ho ngayon dito, uh, uh, tawag dito, Ramadan na. So tayo po yung uwi na. At uh, ten thirty na ho, naglakad pa ho tayo, mag alas onse na, tanghali na rin, patanghali na. So sige po, uh, Kahagis T V po. At uh, kung di po kayo subscribe sa Kahagis T V, Kahagis T V, pakiclick lang ho yung subscribe button bell at saka yung like. Pwede ho kayong mag-comment kahit ano po. Kahagis T V po, maraming po salamat. Sige po, next week ho uli.